Magandang hapon po sa inyo, sir. At ah, maraming salamat po sa pagtitiwala sa Wanted sa Radyo.
Yes, ma'am.
Sige, sir, ikwento niyo po sa amin. Ah, ilang taon po ba kayong nagtatrabaho na dito sa Trinity Investigation and Security? Ilang taon na po kayong nagtatrabaho dito?
Oh, one year and six months na po, ma'am. Sila po, matatagal na.
thirty. three zero, sir.
Yes.
Napakatagal niyo na dun, sir. thirty years. Kayo po? eleven years. Sa i- loob po ng thirty years, one year, five, ah, five months at eleven years. Ito po ba ang kauna-unahang pagkakataon na na-delay ang inyong sweldo?
Hindi po, ma'am. Buwan-buwan po talaga delay.
So one one delay po talaga.
Yes, ma'am.
Naku, napaka-problemado naman ito. Ngayong beses na to, sir, itong pagkakataon na to, bakit po kayo nagdesisyon na magreklamo na?
Eh, sobra na po kasi, ma'am, kasi halos maabot na ng, ano eh, maabot na ng two months yung delay. Ah, pangako nila, gagawa ng paraan.
Mhm.
Tuwing tatawag ako sa opisina namin, gagawa ng paraan.
Mhm. Mhm.
Pero wala po sila nagagawa ng paraan sa amin. Pababaliin lang kami ng two K. Saan makakarating yung dalawang libo?
Ganon din po ba sa inyo, sir? Two months din?
Yes, ma'am.
At sa inyo din, sir, two, tig two months po kayong lahat?
Opo, ma'am.
Okay. Sa inyo pong estima, sir, ah, magkano po yung katumbas ng two months na yun para sa isang tao?
Yung sa akin, ma'am, one month and a half, the total na kagad nila eh, forty plus.
Mhm. forty plus. Ah, so meron na silang computation.
Yes, ma'am.
So alam nila yung pagkukulang nila.
Mm.
Okay. At ano po ang dinadahilan sa inyo, sir? Bakit hindi po kayo nababayaran?
Ang sabi nila, hindi sila nakakuha ng koleksyon doon sa kliyente namin, sa federal.
Okay. Ito na naman yung problema na pag hindi nakakolekta ang namomroblema yung empleyado, eh, no?
Mm.
Laging ganyan ang dahilan. Makakausap po natin ngayon si Ma'am Cherry Alday, ang H R Head ng Trinity Investigation Security Agency Corporation. Isang magandang hapon po sa inyo, Ma'am Cherry.
Um, good afternoon.
Nandito po ang inyong mga security guards. Ah, isa po sa kanila si Sir Danny Boy Ponce. At ah, ayon po sa kanila, ma'am, dalawang buwan niyo na daw po silang ah, hindi po napapasahod. So humigit kumulang sa isang tao po ay ang estimate po nila ay nasa forty thousand po sa loob ng dalawang buwan. At ah, ayon din
Sandali lang ha, tungkol kay Ponce, sandali.
Nauna pa yung ano nyo eh, payslip nyo.
Oo.
kayo po, sir, nung nag-usap, nag-usap-usap kayo sa Dole, tama ba?
Hindi, Ponce. Basta Ponce.
Opo.
Inopera nila ako na yung sahod ko binibigay sa akin.
Mm.
So hindi ko tinanggap.
Bakit po?
Ang gusto ko ma'am, yung buong detachment ko, i-update nila yung sahod. Kasi ang, ang kiniklaim namin yung salary eh. So kung tatanggapin ko yung sahod ko, paano yung mga tao ko? Kanong kasigurado na pasahurin nila? So ah ah, yung inopera nila ako noon, hindi ko tinanggap.
So kumbaga kayo lang ang isinasama nila, hindi yung buong...
So after nung ha- hindi ko tinanggap, nagkaroon kami ng agreement na pasasahurin yung mga tao ko.
Mm. Mm.
So after nung hapon, ah, pinasahod nila yung ilang tao. Then after that, another na naman na natagalan na naman bago sumahod.
Mm. Mm.
Ang nangyari ma'am, install installment eh. Ang totally hindi nakasahod Yung kabilang, yung kabilang area, itong dalawang ito eh.
Mm-mm. Kumbaga, yung nabanggit nyo kanina, kayo yung head nila. Kasama sila sa
Oo, oo, yung iba kong
Mm.
detachment ninyo.
tao napasahod putol-putol, pero sila totally hanggang ngayon walang sahod mula nung August one.
August. August one.
August one, ma'am.
August one. At ah, kayo po, Sir Danny Boy, nagpunta rin po ba kayo sa Dole?
Hindi, kaming dalawa ni Y C magkasama.
Ah, okay.
Sumama siya sa akin, ma'am.
So dalawa kayo na nag-complain.
Sumama kami. Mm.
Pero sila, Sir Paul,
Hindi, ma'am.
Sa ano naman sila.
hindi po kayo nakapunta.
Eh, hindi po.
Okay, sige. So kumbaga, ang may usapan lang directly with the company is kayong dalawa.
Yes.
Updated si Wilden Alpo Kapunpon.
Yes, ma'am. Ngayon lang po na-receive ko yung huling sahod ko. Kasi yung una po, naging, oh, naging installment po, pero late na rin po yung sahod nyo na binigay sa akin.
So, updated ka. Mm-mm. Tinatanggap namin yon. Well, we, we are doing our best.
Mm-hmm.
We are doing our best, attorney.
Mm-hmm.
We are not ignoring them. Just take note of that. We are not ignoring them. We are doing our best. There are some internal issues that cannot be discussed publicly.
We are not dealing with your internal issues. In fact, we don't care. Wala kaming pakialam sa internal issues ninyo.
Mm-hmm.
And if you don't want to discuss it publicly, that's fine. Yan po ay karapatan ninyo, ma'am. But, the, uh, yes, but the,
Mm-mm. Kanya nga pwede tayong mag-usap without them tungkol dyan.
hindi naman po maaari, ma'am. Ang mga tauhan niyo po sa Trinity Investigation Security Agency ay may karapatan po sa kanilang sweldo. In fact, you just acknowledged it yourself. Hindi po ba? So, sila po, ma'am, ay...
Mm-hmm. Pero yun si Kapunpon, yan si Kapunpon, may sweldo yan.
Kailan niyo na-receive, sir?
Yung...
Ngayon lang.
Yes, ma'am. Yung...
Alin ang ngayon lang niya ni-receive?
Ngayon ko lang po, ngayon lang po nila itinext sa akin yung sahod ko ng uh, September one to fifteen.
Yung, nag, yung delayed ng September twenty-five.
Okay.
Lagi pong late, lagi.
Ma'am.
Na yung September one to fifteen, yun ang cut-off date, pero normally ang sweldo noon on the twenty-fifth.
September seven.
Okay, ma'am. Sige, wag na si Kaponpon kasi kung siya ay nakakuha na po ng sweldo, ina-admit naman niya na nakakuha siya ng sweldo. How about ito pong tatlong tauhan natin, ma'am?
We are working in that. Just wait, we are working that.
Ma'am, wait. Ma'am, Ma'am Cherry, please understand mm.
Hmm.
kung saan po nanggagaling itong tatlo.
I do. I do.
If you understand, ma'am, hindi niyo po kami dadahilanan na you're working on it. Ito pong tatlong tauhan natin, napakabubuti nila. Hindi pa po sila nagsampa ng kaso sa inyo, sa N L R C or sa DOLE. In fact,
Di mab- mabuti, we are thankful on that.
yes, in fact, Ma'am Cherry, meron silang,
Yan si Ponce ang nagpunta sa amin sa Dole. Yan si Ponce. Yan si ano, I'm sorry.
ma'am, ma'am, karapatan, yes, Ma- Ma'am Cherry, karapatan nila na pumunta sa DOLE dahil yan po ay kanilang sweldo.
I take it back. Si Kapunpon. Mm-hmm. Yeah.
Hindi po ba?
Totoo naman yun.
At sila po ay humihingi ng tulong dahil dalawang buwan na ito, ma'am. Sila po ay may, may pamilya, ma'am.
Hindi naman dalawang buwan. No, it's not two months.
Ma'am, sa akin.
Sige po.
Dalawa po kami sa O G R, si S G Bulambot, from August one to thirty, din itong September wala din po.
The whole month of August and September, wala yun si Bulambot at saka si Abueva.
Yes po.
Kayo po ba, sir, ay na-deduct po ba kayo ng S S S?
Ay, September.
Kung ano po yung mga kailangan na i-deduct sa
Yes, ma'am.
Sabagay, ang cut-off pa ng September,
inyo? Pag-ibig, meron po.
Yes, ma'am.
September tenth, ay October tenth pa.
Meron naman silang naidididak. Nga lang.
Mm-mm.
Nare-remit naman po.
Yan ang isang problema din, ma'am. Gawa nga nung kulang na, putol-putol pa.
Bakit po?
Hindi yung tuloy na yung whole year, wala. May isang one year kaming walang hulog talaga.
Pero nakapaghulog naman sila.
Nakapaghulog naman po.
Okay, pero sa ngayon, nakabawas sila sa inyo, hindi pa sila nakakapaghulog. Yun ang ibig niyo sabihin.
Opo.
Okay. Kasi dito sa inyong payslip, wala po ako nakikita na S S S. Tama ba? Ayan, overtime.
Every, ano yun, ma'am, every katapusan.
Ayun, meron every end of the month
Opo.
Yes, ma'am.
na cut off. Okay, sige, gets. May, June, July. Okay, base dito, ang meron lang talaga sila na last ay hanggang June thirty.
Ito ma'am, yung last ma'am.
Ito po ay kay Sir Ponce, no? Yes, patingin niya ako ng sir, sir.
August one to fifteen.
August one to.
Nauna yung payslip namin kaysa yung sa sahod.
So ito, sir, hindi mo to natanggap.
Hindi ma'am, payslip lang.
Okay. So,
Kami pong dalawa ni Abueva ay nagtingin na ng payslip eh.
mm-hmm.
Pareho po kami na fifteen days. Ako po yung detachment commander, pero mas mataas po yung sahod ng tao ko kaysa sa akin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Baka po siya ay mayroong annual increase dahil siya po ay thirty years in service.
O, sige na po, sabihin na po natin ganon.
Mm-hmm.
Saka mayroon din po kaming kaso doon yung allowance ko, increase nila.
Mm-hmm.
Pero totally, binigay nila sa akin one thousand lang. Nito lang buwan ng August. Usapan, two thousand yung allowance ko sa detachment commander.
So yung allowances niya, wala din silang binigay.
Wala rin, pati yung load ma'am, kung hindi pa ako nag, ano sa kanila, nagtatalak sa kanila, hindi nila ibibigay.
Good afternoon po, Police Captain Makaraig.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Yes. Sir, uh, meron pong inirereklamo dito na Trinity Investigation Security Agency Corporation. Ah, ito po bang agency na ito, sir, ay meron pong existing na permit galing po sa ating SOSIA?
Biniverify lang po sa system, ma'am.
Kasi sir, inirereklamo po ng mga tauhan nila na sila po ay hindi napapasweldo. So siguraduhin muna natin in the first place ano kung ito bang si Trinity ah, Investigation ay nag-ooperate with permit. Kasi kung wala din, eh maaaring maimbestigahan na ating SOSIA yan. Tama po ba, Police Captain Makaraig?
Yes, ma'am. Tama po, tama po.
Okay, at ah, just in case, ah, Police Captain, na sila po ay ah, hindi po nakarehistro or wala pong kaukulang permit, ano po ang maaaring ipataw na kapurusahan sa mga agency na hindi po nag-ooperate ng may permit?
Ah, magkakaroon po sila ng admin fine, ma'am. Tapos may, meron din po tayong kakandak na investigation at once na mapatunayan po talaga ang, ma- ang na magkaroon sila ng mga lapses at pagkakasala ay Makukulong po sila.
Mm-hmm. Okay. Sige po. Ah, Police Captain Macaraig, ah, kami po ay humihingi ng tulong on behalf po nitong apat na ating mga security guards na mapaimbestigahan po sana itong Trinity Investigation Security Agency Corporation. Sa kanila pong, kung meron po silang ah, kaukulang permit at pati po yung mga tauhan nila, kung meron din po bang permit yung mga baril na ini-issue din sa kanila. Kung maaari niyo po silang matulungan sana, sir.
Yes, ma'am. Pwedeng pwede po.
Okay.
Ah, luma- lumabas din naman po sa records na meron pong valid na license to operate ang Trinity Investigation Security Agency.
So sa ngayon po, sir, meron silang license to operate.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Sa kanila po bang ah, ibang permit, sir, meron po ba sila?
Yes, ma'am. Kompleto po.
Dumo-duty din po kasi ako ng four months security agency.
Hmm.
Bale, ano po rin nila yung agency na yon.
So meron pa silang isang agency.
Ah, oh, dalawa po. Four months.
Foremost.
Pero kayo po ay nasa anong payslip?
Kasi ang duty ko kasi ma'am, dumo-duty ako sa subdivision, sa gabi, pinapa-duty rin ako sa bangko.
Mhm.
Metro Bank, sa P S Bank, Card Bank.
Ganito na lang, Police Captain Macaraig, ano, kasi it appears na meron pa pong ibang ah, agency pala na ino-operate under the agency po na pinag-uusapan natin ngayon, itong si Trinity Investigation. So ah, kung maaari po, kami po ay makikipag-ugnayan sa inyo ukol po dun sa mga pangalan ng mga agency na ito at ah, kami po ay humihiling na kayo po ay mag-conduct ng investigation ah, dito po sa compliances ng mga agencies na ito, sir.
Yes, ma'am.
Sige.
Maka- patulong po kami, ma'am, at magkakandak po ng verification sa mga sasabihin niyo po at uh, na-report pong mga security agency.
Sige po, sige po. Maraming salamat po, Police Captain Ernest James Macaraig, ang Chief Special Concern Section Enforcement Management Division ng SOSIA. Good afternoon po, Attorney Jude Trevilla. Magandang hapon po.
Good afternoon po, Panyera.
Yes, good afternoon po, Panyero.
Oo.
Ah, nice hearing from you again. Ah, <laughs> Attorney Jude, meron na naman po tayong mga kasama dito, mga employees, security guard po to be exact, na nanghihingi po ng tulong dahil ito pong Trinity Investigation Security Agency Corporation, ah, ayon po kay na Sir Danny Boy at ah, inadmit din po ng kanilang H R head kanina, ay hindi po nagba- nagbibigay ng tamang pasweldo.
Opo. Opo.
Kumbaga delayed po ang kanilang sweldo ng ah, humigit kumulang dalawang buwan.
Yes, ma'am.
Naku.
Tama, no? Eh, kasi yung isa po, sir, August fifteen pa last na nakuha ng sweldo. Yung isa, in fact, kakukuha lang niya ngayon ng sweldo niya na natitira. Yung iba po, wala talagang nakukuha na sweldo at all. At ah, bukod pa po doon, hindi din sila nabibigyan ng allowances. Tama ba?
Yes.
No.
Okay, ayon sa kanila, sir, wala din silang allowances, sir. So ano po maaaring gawin ng ating mga security guards, sir?
Ito po ay sa Malabon area po, ano?
Yes, ma'am.
Yes, ah, sa pagkakaalam natin, ang head office nila ay Malabon. Yes.
Opo, pwede po silang lumapit dito sa CAMANAVA Field Office po natin, Caloocan City.
Okay.
Nandyan po si Director ah, Grande. Ah, tutulungan po sila niyan. Pwede po sila mag-file sa atin ng SENA para po ah, ma- marinig man lang yung explanation ng kabila.
Mhm.
At kung ito nga ay ma mapatunayan natin na hindi nagbabayad po ng tama, ah, ito po ay gagawan po natin ng compliance order.
Mhm.
Isa po dyan eh, itong sa batas natin na double indemnity. Baka po uh, mapapatawan po sila niyan.
I- yun nga, sir eh. Ang problema natin dito, Attorney Jude, nanggaling na po sila sa CAMANAVA Field Office at in fact, nagsena na rin po sila, sir.
Ah!
Ah, na-confirm ko po kanina kina Sir Danny Boy na sila po ay nagsena na at na meron na po silang kasulatan.
Mm-mm.
Ah, ayon po sa kanilang kasulatan, sir, ay magbabayad nga daw po ah, itong agency, ngunit wala hong naibigay na pambayad sa kanila. So, yun nga, sir.
Nako, diretso sa kaso na po ito. O, ah, kung ano na po ang susunod natin na hakbang dyan, punta kami na po mismo magsasabi ngayon, ah, tatawagan po natin ang uh, CAMANAVA Field Office na nagkaroon ng breach, breach of agreement po ang tawag natin dito.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, diretso na po ito sa mandatory conference. Pagkatapos po niyan, eh, ah, compliance order na po. Mabilis lang po itong proseso na ito.
Okay.
Eh, nakita na, kita na na nagkaroon na ng breach.
Okay.
So, yun na po.
So, ganito, ah, Sir Danny Boy. So, meron na kayo, dahil meron na po kayong existing agreement, ang sinasabi po ni Attorney Jude ng ah, Dole N C R, sila na po mismo ang mag-i-instruct po sa CAMANAVA office kung saan po kayo naghain ng SENA complaint before na magkakaroon po ng, ah, kumbaga itutuloy yung pagkaso sa kanila dahil nagkaroon po ng breach doon sa nauna nyo pong napagkasunduan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Bukod pa po dito, Attorney Jude, ah, maaari po ba na mapaimbestigahan din natin ang Trinity Investigation Security Agency dahil sa allegedly mga violations din po nila, sir? Kasi kung ganito po ang nangyayari sa apat nilang tauhan, hindi po natin sigurado kung ano rin po ang nangyayari sa iba pa nilang mga kasamahan dahil nabanggit po ni Sir Arlon kanina na meron pong iba pa silang kasamahan na huli din na papasahod, meron po yung iba ah, hindi na bibigyan ng S S S, tama ba, sir?
Ganon din po, ma'am.
Oo, gani, ganito din po ang sitwasyon nila, sir.
Kasi
Opo, ah, pwede po silang uh, dumiretso din po doon sa field office natin.
Mhm.
Or ah, since ah, nakasampa na po itong reklamo na ito ngayon, automatic po namin or by recommendation agad, either by tomorrow or by Friday, ah, papadalhan po natin ng inspector po itong ah, itong ano nila, ah, Trinity
Mhm. Mhm. Yun. Oo, yun.
Trinity Investigation, sir.
Uh, oh, ayan po, yan po, po Trinity Investigation.
Okay. Mas magandang ah, siguro gawin natin yan, sir, no, para siguraduhin din natin na yung mga security guards nila ay nakaka-receive ng tamang pasahod at kung ano po yung nararapat ay ibinibigay sa kanila, sir.
Yes, ma'am.
Tama po ba?
Opo, ah, narinig ko po kasi kanina ah, <laughs> na tungkol doon sa payslip, mga ganon.
Mhm. Mhm.
So isa po ito sa obligasyon talaga ng ano natin, ng mga employers na mag mag-keep ng records.
Mhm. Mhm.
So isa po yan sa ah, titingnan natin kung tama pa yung mga pasahod nila, yung oras na binabayaran, yung mga rest days, mga mga benepisyo din po nila.
Mhm.
So ma, ma, ma titingnan po natin la- lahat yan sa investigation po natin, inspection po natin.
Again, Attorney Jude Trevilla, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at ah, patuloy po na pagtulong sa Wanted sa Radyo, sir. Maraming salamat po.
Oh, mabuhay po kayo, mabuhay din po ang advokasya niyo para sa ating mga manggagawa po. <laughs>
Maraming salamat po, Attorney Jude, at mabuhay din po kayo dyan sa Adole N C R.
Maraming salamat po.
So, yun, Sir ah, Danny Boy, kagaya ng nabanggit natin kanina, since meron na po kayong prior SENA, pag sinabi po kasi nating SENA, yan po yung ah, agree, ah, magkakaroon po ng complaint yung mga tauhan, ng mga employee doon sa kanilang employer at titry po ng pagkasunduin.
Yes.
Kung meron pong naging usapan, i-comply po yun. Kag- So kagaya na nangyari sa inyo, sir, dahil meron kayong usapan, dapat matupad po ng employer ninyo yung pinag-usapan ninyo na kung ano man po yung babayaran.
Yes, ma'am.
Okay? So, sa ngayon po, hindi na po natin makontak ulit si Ma'am ah, Cherry.
Sherry.
Oo. So, kanina naman, aminado naman siya, nabanggit niya na hindi nila natutupad yung kanilang end.
Mm.
But, um, again, kagaya ng nababanggit natin paulit-ulit dito, hindi po kasalanan ng mga employees, ng mga empleyado na meron pong internal na problema ang kumpanya. Kung meron man, dapat problema po yan ng kumpanya. Kung talagang magsasara sila, meron po tayong tamang proseso sa ah, batas kung paano po ang gagawin dyan. At hindi po maaaring idahilan lamang na wala silang koleksyon. Hindi <laughs> pwedeng ganun kasi nag-business ka pa, di ba? So, ah, may tamang proseso po ang lahat at tama po kayo, sir, sa paglapit po sa ating DOLE dahil karapatan po ninyo na ma-receive po kung ano po yung nararapat niyong sweldo.
Yes, ma'am.
Ang nangyari po kasi dyan, ma'am, eh, ang napakalaki ng problemang ginawa ng Trinity.
Mm.
Lahat po eh, ginawa ko ng paraan para hindi ma-terminate yung agency. Pero nung bandang huli po eh, sila pa yung may gana sa akin na kung ano-ano pa yung binibintang nila sa akin, ako daw yung nagpromotor para itong mga to eh, papuntahin dito.
Mm-hmm.
Sana po eh matulungan at maayos ito at sana eh sila tumupad sa kasunduan namin.
Opo. Mukhang kanina naman po ang Trinity Investigation Security, sila Ma'am Cherry ay willing naman po. Na, na narinig naman natin siya kanina, sinasabi nila gagawa ng paraan. So kami naman po dito, again, ang purpose namin, as much as possible, kung kaya natin pag-usapin at Pagkasunduin ng mga partido, bakit hindi? Para makuha nyo na yung nakaukulang sweldo ninyo, wala na rin silang sakit sa ulo. So ku- kami po ay but- bukas para po sa Trinity Investigation Security Agency Corporation ah, na kung kayo po ay may nais iparating or kung nais nyo na pong mag-settle agad at bibigay nyo na po ang sweldo ng mga security guards niyo, wala pong problema dyan. Hindi po namin yan ah, tatanggihan at nararapat naman po yan sa ating mga security guards, okay? So wag na po kayo mag-alala, sir. Ah, si Director na po kanina, si Assistant Regional Director Jude na po ang bahala sa inyo, okay? Maraming salamat po sa inyong panahon.
Yes, ma'am. Sige, ma'am.
Salamat po. Magandang hapon po mga sir.
Sige, ma'am.